Hello mga bro, dito po tayo sa Calawis, Kinapuin. Po, nagtatayo po kami ng kubo. Lilinis. Yung mga materials natin. Kinapuin. Ito tayo. Pero pag nagano, maganda dito. Yung pag naglalakad-lakad ka talaga, nag-aano yung ano mo, circulate yung katawan mo, sa dugo mo. Kaya pag hinihingal-hingal ka, maginhawa rin sa puso. Kung may puso. <laughs> Ayan sila oh. <laughs>
Madulas.
Hiking!
Iniinom, di ba? Eternity.
<laughs> Si Tito Ricardo.
Yung mga bundok eh. Kaya sabi ko sa iyo eh.
Dala kang damit.
Wala.
Extra. <laughs> Yun lang.
Ako may extra akong damit dala eh.
Ba't bukas yung bag ko ba? Hindi mo man sinarado?
Eh, naku, tignan mo baka may nawala sa'yo. Di ba inabot ko sa'yo yung tinapay?
Anong inabot? Kinain na ko, kinain namin yun?
O, sino nagbalik ng tinapay dyan?
Wala. May tinapay ba dito? Wala naman.
Diyan, doon ka lang sa baba nung kuha ng tinapay.
Oo.
Di
Hindi naman sinarado.
Tignan mo baka may nalaglag.
kinahulog dyan sa may.
Wala. 8:37 na. Maaga tayo, no?
Nung nakaraan, 8:14.
8:14, nandito na tayo.
Ano, <laughs> kaya pa? Ba't ka akit-akit? Wala ka ng lote rito. Papakahirap ka pa.
Hindi pa pwede yun.
Recover na, recover.
Hindi pwede.
<laughs> Akit ka na akit, nagsasayang ka lang ng pera eh.
Bawal.
<laughs> Akit na akit, recover na yung lote mo.
Hindi pwede yun.
<laughs> Kawawa. Kaya ka na lang. Meow, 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 meow. <laughs>
Ito ba yung lakas na hangin ito? Binibili ba? Bayan?
Hindi, pwede kang kumuha kung kaya mo. Pero kung ayaw mo maghirap, pwede kang bumili.
Magkano isa?
20.
20. Mura lang pala.
Nakitang-kita yung ano natin eh. Oh. Ayun oh, ayun yung sabi nila, sinasabi oh.
Oo. Ayun yung nagiligan, hindi ko nga alam, hindi ko matagpuan yung ano niyan, hindi na pupunta dyan.
Yan pa si Marisa kaya?
Wala. Ewan ko, sabi aakyat daw. Oh, doon na nakatira.
Nausap ko nga ano sa... Kitang kita yung bahay, oh.
Sino bang nagbenta? Si Dala o si
Dala.
Kinakausap mo ni Dala? Ay, ano na?
Diyan, oh, ampunin mo na yan. Kunin mo na yan. Sabi. Wala tao. Ayan pala eh. Ayan bakod namin, oh. May bakod. Tinayuan nila ng kubo. Ay, ito may bakod. Ay, saging namin. Natanim namin saging. Ito yung saging namin na tinanim, oh. Yung binakod namin. Ayan, oh, saging. Oh, tapos yung bakod. Ayun, may kawayan. Tapos yung dito, taga-taytay. Yung ano namin, boundary namin yan. Ayun yung saging, oh. Tapos yung bakod. Tinayuan nila ng kubo, hindi nagpaalam sa amin. <clears throat> Tapos may mga tanim din kaming ano dito, kamuting kahoy. Ayun bakod, oh. Kami nagbakod niyan. Ayan, oh. Ito yung kubo na pinatayo nila. Ang sabi nila, nasabihan daw ng mga tao dito na may may-ari na, pinagpatuloy pa rin. Ito yung luya, ito yung tinanggal nila. Hello mga boss, kain tayo. Ah, pang emergency ulam, karninas. Ah, kain tayo, boss.
Mga boss, continue na naman tayo sa paggawa ng kubo ni Gigi. Dito ulit tayo sa Kinapuin. Marami ng bahay doon, no? Sa kabila, oh. Ayun, oh. Namumuti yung yero, oh. Oh. Tanaw natin yung ano dyan, oh. Laguna Bay. Sarap magkape, no? Kaso walang kape.
Doon, tindahan.
Oo nga, no? Tindahan. Grabe lakas ng hangin. Grabe lakas ng hangin. Yun, oh, malinis na uli, ah. Linis na uli. Tapos ano, kukunin na naman. Sasabihin ka nila. Kita na yung tanim, kamuting kahoy. Inararo nila yung ano, yung doon, yung mga luya, tinayo ng kubo. Oh, kita ang ganda ng view mo dyan, oh, G, oh. Ang ganda ng view mo. Oo, ayun, oh, kita yung bundok. Ayan, boss, laking ano na naman tayo. Laking bundok na naman <laughs> tayo nito. Naglinis-linis. Lote. Tiyaga-tiyaga lang. Kaya lang may nangunguha ng lote. Hindi nagpapaalam. Yun lang. Tayo sa Kinapuin. Makikita nyo yung mga bahay doon, marami na. Lakas ng hangin.
<laughs> Pahinga na.
Nalaglag. Nalaglag doon?
Alin?
Naiwan doon? Oo.
Eh, iwan doon bro.
4 na nga eh. Dapat alas 3. Ano tayo eh. Kaya lang pag ano to, parang kulang yung ano. Yung gawa pag hindi nag-i-stay in.
Wala kang bahay.
Hindi, meron bahay. Ang daming bahay dyan eh. Kaya lang yung tubig.
Yun nga. Ano ko na.
May kila Albaw. Walang nasakop.
Wala na si, hindi na.
Ayun lang oh. Ayun oh. Kubo na yun oh.
Inano ko lang pagitan namin. Puta, akala ko namatay yung nyog ko.
Why?
Ay, ano, ang laki na.
Silipin ko muna mga lote-lote dito.
Talaga naman kung
Okay, malinis na. Basta yung sinasabi niyong lote. Ayun? Ayon? Ay, may kubo. Kanino yon? Ay, yung kubo na yon.
Ayan, inano ko na lang, inayos-ayos ko. Ito sa baba.
Oo, pagpatuloy na lang yan, oh.
Inano ko na. Inayos ko na doon. Inakot ko na. Tinira ni Adrian sa kakarabas eh.
Hmm.
Ito eh.
<laughs> Malaki yata.
Wala, hindi siya umakyat eh.
Ano ni, ano eh, kuya eh.
Kung umakyat siya kanina, dala lahat yan kung umakyat eh. Bigay ko sa kanya kanina kung umakyat siya eh.
<laughs>
Oo, kaya inipunan ko siya paninda. Pag umakyat siya, dala.
Yan ang produkto ni Dio Makalma.
Oh, hindi na naman siya umakyat eh.
Magkano kilo nito?
Sige.
60, ayan na. 15?
15.
May
Asa may
Ito yung matigas niya.
paakyat na saging eh.
Yan, ginawa ko ng chippy.
Ito, mga malambot to eh.
Anong matigas?
Diba may matigas sa saging?
Walang
<laughs>